Oh. Diyan ka lang pala, kambal eh. Bakit ba? Wala, pambira talaga si misis ko eh. Wala, may sayad yata. Ha? Bakit? Lahat ng tao makasalubong namin eh, din eh, sa ating barangay ay pinagbabati. Huwag mo gaano pa katigasan ng salita mo. Masama ng dating. Yun na nga. Lahat ng makasalubong namin ay pinagbabati ng good morning. Ay di bigay may sayad ang gayo. Bumati lang. Masama na sa'yo. Ito mo tao na to. Alam mo ah, ang pagbati sa mga nakakasalubong, lalo na sa mga matatanda, tanda yan ng paggalang. Paggalang bang pagbati ng good morning? Ay siya. Eh gabi namin sila nakasalubong eh. <laughs>